Yan.
Nandito po ako sa Jollibee Parang at sasabihin ko kung ano ang mga nilalaman at ginagawa ng mga crew dito. Ako nga pala si Lucky. Natandaan nyo to.
Ang inyong correspondence.
Go na po tayo. Tara. Ito po si Kuya Scott at nag-grease na po siya ngayon. Ayan na po. Nag-grease na po. Ang napakabaho talaga dito sa Grease Trap Station. Di mo kakayanin. Alright na lang bakla. Tapos ito po ang aming gas room. Yan. Subukan nyo pong manigarilyo dito. Sigurado sasabog tayo.
Nakita ko
Hindi po bang bugum! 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 Ganun po. Ganun po yung tunog pag sumabog tayo. Pero hindi ako papayag na mapasabog to. Dahil mahal ko ang buhay ko at ikaw ang tinitibok ng puso ko. Ayun na po. Pupunta po tayo sa aming EW! EW! Wow! Fuck me, baby! Yan na po. Si Scott. Napakasayo niya.
Ang baho.
Ang baho. Ano tayo? Ito po ang regular namin na si Kuya Joel.
Bao. Bao dito.
Dito, dito.
Ayun na po.
Baho, baho.
Ayun na po si Kuya Scott. Si Des. Des, tingin naman dyan. Ang bebe.
Bale, ganito pag ginagawa namin pag wala lang kami.
Ayun na po. Ganun po yung ginagawa nila pag wala silang ginagawa. Ito po si Kuya Louie. Nakikinig po siya ng Walkman. Si Kuya Alter ang pogi! Harap naman dyan, Kuya Alter! Kuya Alter! Bigyan mo kami ng isang Pinoy hip-hop. Isang Pinoy hip-hop.
Pinag-iba, pinag-iba pa.
Tangina mo, makikita sa YouTube yan.
Ayaw niya. Ito naman po si Tere. Yan po.
Nakita ko si Lapad.
Gabi na, naka-blush on pa.
Tingnan, pakita mo, pakita mo. Eh si Tare, malapad. Lapad na oh.
Ayan na po, nagbubuhat po ang mga duwende ng trace. At may buhat siyang tuwalya. Si Zurin, oh!
Ilan ba dalawa?
Zurin! Hinahabol ka po ng camera.
Sound, sound, sound!
Yan na po, nag-ano po siya ng mga lamesa. Yan.
Ano yung mga sounds?
Para siyang ipis na nakalagay at nakakapit sa lamesa. Yan na po. Pasok po tayo sa loob sa kitchen.
Bye-bye!
Ayan na po. Ito po ang ating warmer. Kung nakikita nyo ako at ituturo ko sa inyo ang warmer. Ayun si Kuya Sika, tumahabol na naman siya. <laughs> Tapos po, ito po ang pantry station. Pantry station.
Nag-video kaya na. Nag-video kami na YouTube, di mo kasi binubuksan. JB pa tingin mo lang.
Tapos pupunta po tayo sa ano ko, sa station ko. Ito po ang freezer ko. Yan. Ang aking griddle. Yan po. Trainer ko po yan. Kaway. Hello! Station ko to. Talagang bilib na bilib ako sa station ko. Tapos, ito po ang station ng fry. Dito po tayo nagpiprito ng mga mantika. Kaso lang, walang mantika.
Ako, sayang ang ito ko.
Punta po tayo sa backup. Backup.
Ayun po si Kuya Alter. Ang pogi. Mukhang paa. Ito po ang mga nasa backup. Ayan po si Kuya JR. Ito po, ano pong pangalan mo? Nakatalikod. Kuya James. Si Ate Lea po, ayaw niya po sa camera kasi hindi siya photogenic at telegenic, okay? Kuya James po, kami naman dyan. Woo! Ito po ang aming mga lutuan.
Okay.
Ah, si Kuya Scott po, nagmumotor. La, galing. Galing niyo po. Hello.
Mukhang tanga ko po. Sinabi pa yung pangalan ko eh.
Ito po ang counter station. Nakikita po natin si Ate May. Naglilinis. Ay, lampas ako. I'm ouch! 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 Ayan na po. Kalabas po tayo.
Mga crew tayo, mga crew.
Yun na naman po.
Yes, oh, si Tare, si Tare. Si Tare.
Tere! Uy! Nagtatali.
Haba ng buhok na kilikili.
Oy, sorry. Sorry.
Alright ka na lang, bakla.
Kuya Joel, Kuya Joel. Artist tayo, artist.
Ito po ang aming regular. At napakamasinop na regular na si Kuya Joel. <laughs>
Wawawi.
Ay, ang kukulit talaga ng crew dito sa Jollibee Parang. Kaya sa pagbabalik namin, commercial muna. Stop. Yeah.